Magandang araw sa inyong lahat dyan, mga kababayan. Ngayon po ay pupunta tayo ng bayan doon sa Calinan para po bilhin natin ang kulang na gamit para po sa bahay ni Nanay Lorna. So ngayon po mag-flooring sila. Tapos manguha din ng kahoy sina si tatay kasama yung kanyang mga manugang. Habang bilhin ko pa yung kulang na yero at saka ano pa yung kulang pangdingding at saka para sa lutuan nila na yero. So abangan niyo po, mga kababayan, no, yung pagpatapos natin ng bahay ni Nanay Lorna. Salamat po talaga sa mabait na sponsor ni Nanay Lorna. Sa lahat pong tumulong kay Nanay Lorna, maraming salamat sa inyong lahat. So biyahe muna tayo, mga kababayan. Andito na tayo sa Calinan, mga kababayan, no? Kung saan tayo mamili ng mga yero para po sa bahay ni Nanay Lorna. At bumili din ako dito, mga kababayan, ng bigas para sa pagkain nila Nanay Lorna at saka po sa kanyang mga kamag-anak na pabibigyan po ng sponsor. So ito po yung pagpunta ko doon sa multicab, mga kababayan, kasi doon ko nilagay ang multicab sa may Grand Mall o Gaisano Grand ng Calinan. Kasi meron na pong karga na yero na mataas, kaya matakot ako na ibiyahe-biyahe, baka may matamaan. Kaya nilagay ko na lang doon habang may binili ako doon sa palengke na manok para po pang-ulam din nila Nanay Lorna sa araw-araw. So ito na po, papasok na kami sa may Gaisano Grand, mga kababayan. Yon. Dito na kita, boss, oh. Sulod ko kami, boss. Oh, ito. Dito dia, di sulod dia. Ini likod anang multicab na orange na naisin. Ini. Diri. Ano, boss? Ano, boss? Ah, paisa na. Paisa na. Oh. Magandang tanghali. Magandang tanghali sa inyong lahat dyan, mga kababayan. So, andito tayo ngayon sa Grand Mall ng Calinan. Dito natin nilagay yung multicab kasi meron ang scene, mga kababayan, no? Napakataas. Medyo malayo. Ito po yung para sa bahay ni Nanay Lorna. At saka may binili tayong mga bigas para din sa kay Nanay Lorna, yung iba. Pagkonsumo kasi naibigay na namin yung bigas na nandun sa bahay. May natira pa doon, mga isang 25 kilos yata yun. Para sa kay Nanay Lorna lang yun. Tapos, nagbili tayo ngayon dagdag para po sa Kay Nanay Lorna. Tapos kay Ma'am Yolanda pala, no? Yolanda Castillo. Pupunta sana ako doon sa inyo, ma'am, kaso ano, mayroon ang ano ba, ang taas pala ng sin na nakarga ko. Baka may matamaan dyan pag ano, pagpunta dyan. Pwede niyo akong kontakin, ma'am, sa Messenger na Yayat ni para maka-PM tayo kung kailan talaga kami makapunta dyan sa inyo kasi na medyo busy pa kasi ngayon kaya kami ngayon, ma'am ba? Nagtatrabaho pa kami sa bahay ni Nanay Lorna. Tapos parang medyo na malapit ng uulan doon, mga kababayan, ma'am, no? Mga kababayan naman noon eh. Ma'am, doon sa bukid. Kaya next time na ako papunta dyan, ma'am, yung kasama na namin sila Nanay Lorna. Para dyan na lang tayo mag-vlog-vlog. Pasensya talaga, Ma'am Yolanda, no? Yolanda Castillo. Basta papunta kami dyan mga next days, matapos na namin yung bahay na Nanay Lorna. So biyahe na tayo, mga kababayan, kasi napakainit. Ma'am Castillo, pasensya talaga ha. Ma'am Yolanda. Basta papunta kami dyan sa inyo. So, mga kababayan, no? So alis na tayo, mga kababayan, kasi napakainit. Napakainit oh, na pawisan na tayo ng maraming singot, no? Dahil sa init ng araw. So, Grand Mall. So, wala na ba tayong nakalimutan? Tama to. So, update lang kayo mamaya, mga kababayan, no? Pagdating ko doon sa amin. Magandang hapon sa inyong lahat dyan, mga kababayan. So nandito pa tayo sa Barangay Malabog. Tapos naabutan tayo ng malakas na ulan. Kaya magpapahinga muna tayo dito sa ilalim ng malaking kahoy. Kasi may karga tayong bigas. Baka mano mabasa. Tingnan nyo yung ulan, mga kababayan, ang lakas.
Sayang po itong dala natin na yero, mga kababayan, ay para po sa dingding ng bahay ni Nanay Lorna. Para po to sa bahay ni Nanay Lorna, mga kababayan, no? Kahapon natapos na namin yung paglagay ng bubong. Kaya ngayon mag-flooring na sa ano, sa kanyang sahig, sa flooring, tapos magdingding na sana kami. Kaso naabutan tayo ng malakas na ulan. At mayroon tayong dalang bigas. Napakainit pa naman dito sa loob. Yan. Open natin konti. Ano, mga kababayan, no? Lakas. Magandang hapon sa inyo lahat dyan, mga kababayan, no? So ngayon lang ako nakarating dito. Ito na po yung update sa bahay ni Nanay Lorna. Mga kababayan, no? Nalagyan na po ng flooring. Yan. Medyo matibay na ito, mga kababayan, kasi po yung ano, poste ay nakain po ng flooring. Hindi na siya mauuyog. <laughs> Yung mga kababayan, so, kulang pa pala. Ito din po yung kahoy, mga kababayan, na kinuha doon sa ibabaw banda ito. So, magagamit talaga ito, no? Sa wakas po, mga kababayan, no, na nalagyan na po ng flooring ang bahay ni Nanay Lorna ngayon. So abangan niyo po, mga kababayan, ang susunod na update para sa bahay ni Nanay Lorna kung kailan kaya ito matatapos namin. So maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan, at ingat po kayo palagi dyan. Bye bye!